Palangga, magandang umaga sa ating lahat. At dahil Biyernes ng umaga ngayon, alas 5 pa lang ng umaga, mga palangga, dyan, siyempre matik, kape muna, magkakape muna o nagkakape na ako, mga palangga, no? Bago ako magagayat, mga palangga, o magagayat na. <laughs> Ang gulo naman pag nagtagalog ako, talagang medyo na, nagkalisod-lisod yun ko. Mga palangga, lagay ko na yung kape ko dyan habang natutulog pa yung mga mahal ko sa buhay o mga palangga ko sa buhay, mga palangga. Yung junior ko, yung anak ko, imbes dito banda, malapit sa kape ko na humihiga, yung aking panganay, nandun na naman siya sa kanyang nanay, tumabi. Yan naman, mga palangga, ang una kong kinuha dyan yung aking raincoat. Kasi yung raincoat ko nga, palangga, kahapon kasi Huwebes, talagang maulan-ulan, mga palangga, hanggang gabi, no? Bagsak, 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 bagsak. Kung saan-saan ka naikot sa Metro Manila, nababagsakan din ako. Nakailang beses tayo maghubad. So, para makaiwas tayo amoy, para hindi mangangamoy. Kasi pagka ganyan, pag hindi mo siya ipaharap sa electric fan, kaya ang ginagawa ko pag nababasa yan, pinapaharap ko sa electric fan din yan. Kung saan ako natutulog, para matatamaan siya ng hangin, at least hindi siya mangangamoy kinabukasan para magamit na naman ulit ng mga pasahero, mga palangga, no? O, di ba? Yan, tinutupi ko na. Yun po yung nabili ko rin kahapon. Magandang klase, mga palangga, no? Nagamit ko din siya agad-agad, bandang hapon, no? Kahapon Huwebes, nabili ko siya ng umaga, o bandang tanghali na, nagamit ko rin siya ng hapon hanggang gabi. Excuse, mga palangga. Ayan, mga palangga, no? At yan naman yung sa aking raincoat, mga palangga. So, hindi siya nangangamoy kahit paano, malaking tulong ang electric fan tuwing gabi. So, yan, tinupi natin. Meron din pala yung reflector, mga palangga, yung sa akin. Ito sa pasahero na kulay dilaw, wala pong reflector, mga palangga. Habang tulog pa yung aking mga <laughs> palangga sa buhay, dahan-dahan lang tayong gumagalaw dyan, mga palangga, para hindi sila ma-istorbo. Ayan yung ating helmet. Yung aking helmet din, ganun din. Talagang chinecheck ko yan, inaamoy ko yan. Nababasa po talaga ang helmet pag tuwing umuulan. So, ang nangyayari dyan, talagang ganun din po, katabi ko din siyang matulog yung aking helmet para matamaan din siya ng hangin, no? Para hindi din siya mangangamoy kasi ang helmet, mas mabilis siyang mangangamoy, no? Kasi nga, pag nabasa yan, lalo na't ang helmet, eh, pero sa akin naman, hindi din siya basta-basta rin nangangamoy kasi nga, meron naman din akong shower cap kasi ang nakakaamoy dyan, yung pasahero na hindi nagsusuot ng shower cap, lalo na't pinapawisan yung kanyang ulo at nababasa ng pawis yan yung ating helmet, yun po yung madalas nakakaamoy. Tsaka yung pasaherong bagong ligo, basa yung kanyang buhok, tas wala tayong shower cap na binibigay, ayan. Pag paulit-ulit nangyayari yon, nangangamoy po ang ating helmet, mga palangga. Ganun po ang nangyayari dyan.
Pero sa akin naman, kahit papano, meron tayong shower cap na lagi natin binibigay doon sa pasahero, kaya may depensa ang ating helmet. Kaya pag nabasa siya ng ulan, hindi rin siya basta-basta nangangamoy. At least pag nabasa siya, ganun din ang mangyayari. Tinatabi ko din, magkatabi kaming matulog para tinatamaan siya ng hangin. At least hindi siya nangangamoy. O, diba mga palangga? Diyan naman, inuubos ko na yung aking kape. Tapos na ako magtupi ng aking mga gamit at kumain na rin ako ng saging para kahit papano may laman yung ating tiyan bago tayo alis ng bahay. God bless po mga palangga. Love you. <laughs>